Yo, what's up, mga boss? Grabe kayo kadaghan mga tao nga gusto ipa-impeach na si Sara Duterte. Kasagaraan, mga kabataan, dili lang 100, mga boss, thousand, thousand, thousand. I think umabot sila ng 4,000, mga boss. Grabe, rally, sigaw, itaob ang bangka ni Sara Duterte sa Senado. Hay nako, i-impeach na, lilitisin na. Grabe, bakit ganun? Oh, bakit? Nganong inana man? Murag, hay nako, something, something wrong, something right, something check. Ginoo ko. Pero ito lang, mga boss, ito lang masasabi ko. Oo, thousand man yan, yung mga nagrally na yan, pero ang nasa likod ni Sara Duterte, kami yon. Oo, milyon kami. Milyon kami. Kaya, ay nako. Kung kinsa pa ang mga tao nga naglingkod karon sa gobyerno nga tarong mo serbisyo na ay pagmahal, malasakit sa mga tao, sa mga Pilipino, malasakit sa nasod, mao pa hinuoy nabutang sa alanganin. Ginoo ko. Pero ito ang tatandaan nyo, mga boss, no? Lalong-lalo na sa mga nanonood ngayon. Siyempre, mga boss, di ba? May mga tao na talagang kahit anong gusto mong gawin, kahit anong ginagawa mong kabutihan, may masasabi pa rin. Ngayon, mga boss, oh, ang sigaw ng mga kabataan na ito, yung sinasabing, ay nako, paglaom daw sa nasod. Oo. Murag nahimo namang hinong rebelde ni sa atong nasod ni mga bataan na ni, mga katawhanan ni. O na nga kapoy kayo, kapoy kayo, no, kapoy kayo. Pero kabalo ta, motibo nila is una, dili aron mapugngan ang pagdagan ni Sara Duterte sa sunod nga eleksyon, sa presidential election, mga boss. O na nga siguro eh, kini lang ako mahatag nga kuan, kini lang ako mahatag na ano kay Sara. Word of encouragement sa iyaha. Libo lang na sila. 4,000. Sige, ibigay na natin. Ibigay na natin 10,000 yan sila. Pero yung mga tao, yung mga Pilipino na nagmamahal sa iyo, Madam President, advance na yun, Madam Vice President Sara Duterte, million kami. Kaya laban lang, laban lang. At alam namin, at alam ko, og kabalo ko, nga mudaog yun ang kamatuoran kontra diris kabakakon, kadautan, eh dili na sila maglong last diris kalibutan. Og mao ra to, kung wala pa ka naka-subscribe sa ako YouTube channel, paki-subscribe BM Solid Vlogs aka Batang Mindanao. Siyempre, bakit ngano? Kay ako ang imong amigo nga dili mag-iwan sa imo.